pagkakasundo ay ang uh, pananalapi, problema sa pera.
Pera.
Kaya bago ka pumasok sa isang relasyon o kaya sa isang relasyon, kailangang malinaw ang pag-uusap kung ano ang gagawin sa kinikita o tatanggapin ng mag-asawa o ng pamilya. Usually, ang uh, mag-asawa ay uh, sa unang ilang taon ng kanilang pagsasama ay ayos. Kahit uh, ano ang gawin ng babae o ng lalaki sa kanyang sweldo, ay okay lang. Pero kapag dumating na yung tumatagal na ang pagsasama at lalo nang lumalaki ang mga bayarin, ang kagastusan, doon na nagsisimula ang hindi pagkakaintindihan at darating sa takdang panahon na susuko na ang bawat isa sa kanilang relasyon. Ngunit kaibigan, base dito sa ating pag-aaral, kung uh, sa simula pa lamang ng relasyon ay inyong pinagkasunduan na kung anong dapat gawin at lalong-lalo na nagpasya kayong uh, magtapat sa Panginoon. Kailangan niyong maintindihan ng lahat ng tinatangkilik ng mag-asawa o ng pamilya ay galing sa Diyos. Kaya napakahalaga na iuna natin, iuna ninyo ang uh, karapat-dapat na ibalik o ipagkaloob sa ating Panginoon base sa tinuturo ng Biblia, base sa kautusan ng ating Diyos. Sabi sa Proverbs chapter three, verse nine and ten, "Honor the Lord with your possessions." Ang sabi, kahit na ang ating pag-aari ay galing sa ating sariling pagsisikap o pinagpagalan, tandaan natin ang lahat ng biyaya, pagpapala ay galing sa Diyos. Honor the Lord with your possessions and with the first fruits of all your increase, so your barns will be filled with plenty, and your vats will overflow with new wine. Napakaganda ng pangako ng Panginoon na basta inuna natin ang responsibilidad natin sa Diyos at sa iglesia, sa simbahan, ay nangako siya na hindi niya tayo pagkukulangin. Kaibigan, tandaan natin, ang pinag-uusapan natin dito ay paano magkaroon ng matatag na pamilya. At sa aking dalawampung taong paglilingkod bilang isang ministro, marami na rin ang aking ikinasal. At usually, ang mga pinapayuhan namin mga mag-asawa na nagkakaroon ng suliran ay uh, talagang sa pera nagmumula ang hindi pagkakaintindihan.
At kapag ang kanilang relasyon ay nagkakaroon ng lamat, ito'y dahilan na ang kanilang relasyon ay nasisira sa Panginoon. Ang kanilang relasyon sa Panginoon ay hindi tama, nagiging dahilan kung bakit nare-reflect ito, nakikita ito sa kanilang hindi magandang pakikitungo sa kanilang kasama sa buhay. Kaya yung ating pagtatapat sa ating asawa, kung paano natin i-handle ang ating pananalapi,
Hello po.
Good afternoon.
ay nakikita sa ating pagtatapat sa Panginoon.
Pasok ko nga.
Kaya kung sa inyong sarili at sa inyong kapartner sa buhay ay nagkasundo kayo
Ay, Mega Mall.
Nalungkot naman ako kasi dahil doon sa...
na magtapat sa Panginoon, malalampasan nyo ang malaking porsyento ng mga sinisimulan ng suliranin ng sambahayan. Basahin natin ang Deuteronomy chapter fourteen verse twenty-three.
Hindi, akala ko kasi matutuloy na. Tagal kaya namin pinlano yan.
Sabi rito ay fourteen twenty-three ng uh, Deuteronomio.
Sabi naman ako, hindi ako pwedeng business. Hindi ako nag-text siya, nandito ako sa ganito.
And you shall eat before the Lord your God in the place where He chooses to make His name abide, the tithe of your grain and your new wine and your oil of the firstborn of your herds and your flocks, that you may live, learn to fear the Lord your God always, ang sabi.
May isang araw nga siya sa L G. Dito ako sa L G. Gusto ko puntahan na kita. Sabi ko, sabi ko sa kanya, hindi ka pwede pumunta. Sabi ko, dito sa village, kilala kami ni Mama. Oo naman eh. Ang hirap kaya dun ngayon. Kasi dati okay lang kasi hindi ako nag-ano mag-work.
So, marahil kaibigan ay narinig mo na ang pag-aaral o turo patungkol sa ikapot mga handog na kailangang isoli at ipagkaloob sa Panginoon.
Ngayon, Diyos ko. Ay, shit, traffic.
Ito ay uh, tatalakay natin ng mas malawak sa ibang pagkakataon ng pag-aaral, ngunit ang sinasabi rito sa ating paksa sa oras na ito ay iuna natin ang karapat-dapat na ibigay at ibalik sa Panginoon dahil uh, nangako siya na tutulungan niya tayo sa ating lahat ng pangailangan at sa ating maayos na pag-handle ng ating resources at finances ay maiibsan ang malaking bahagi sinisimulan ng suliranin sa ating sambahayan.
Nasaan siya? Ayun yung sa may A. A? Uniqlo siya? Sa ano? Sa A, sa may National Bookstore. Ah. Nasa B siguro siya. Walang Uniqlo sa A eh. Kumain sa Tingin niya ako nag-graded ako. Ayun. Hindi, titingin lang. Hindi ko naman sinabi kay ikaw ah.
Ang pangalawa ay uh, ang letter I.
Hindi ko alam kung nakikita mo yung contact lens ko.
So ating sinusundan ng acronym na first, ang una ay letter F ay finances, at pangalawa ay I, interest.
Pero feeling ko
Sa mag-asawa o magkarelasyon, kailangan unahin natin ang Panginoon sa lahat ng inyong interest, mga hilig, pinaglalaanan ng panahon at oras sa inyong buhay.
four point seven five, lowest price guarantee. Nagawa nga. Tinititigan ko nga siya.
Kung mahilig kayong maglarong magkasama, maganda yan kasi maganda yung naglalaan kayo ng oras sa isa't isa.
Makikita mo sa tao. Oo. Paano gusto niya ng
Mahilig kayo magkasamang mamasyal, magbiyahe sa ibang lugar, maganda yan.
gusto niya magta-time, magta-times three yung siya. Dahil times three yung pera.
Kaya lang, ay alam natin sa ating pag-aaral ng banal na kasulatan, hinayag ng ating Panginoon na kailangan alam natin sa ating buhay ang tunay na mahalaga at dapat higit na paglaan natin ng ating oras at malaking bahagi ng ating buhay sa ating mga interes, ay
Si Mama dapat yun. Kami pinabas niya. Oo, dapat yun si Mama, pinercentage niya. O kunyari, o sabihin mo, ah, suggestion ko nga kanina, ita-times two ko na lang yung pera. four fifty times two, nine hundred. Kasi yung sabi ni Tita, ni Mama.
Hindi, kasi ten million talaga nire-request sa amin.
iuna natin ang ating Panginoon.
Sabi niya,
Oo nga.
Basahin natin ang First Corinthians
mag-example lang daw ako sa one million pieces.
Oo, parang, si-
chapter ten,
Kasi mas madaling
parang,
verse thirty-one.
computein.
Ito ay familiar na talata.
pero kasi sinasabi niya, parang hindi niya kita, hindi hindi expect na.
Therefore, whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God.
Oo. Si mama naman, kasi, kapag kasi yung shirt, naibenta, meron talaga kami doon, ano, pumapatak nga yun talaga, two point five lang, twenty-five centavos per shirt.
Sa lahat ng inyong ginagawa, sa lahat ng iyong pinaglalaanan ng oras at panahon, unahin natin ang ating Diyos. In whatever you do, sabi, sa lahat ng ating uh, gawain bilang mag-asawa, bilang magkarelasyon, ay una natin ang ating Diyos.
one percent.
Ang pangatlo ay letter R. Ito'y uh, napakagandang bigyang pansin din.
Ito, napapaligiran na naman sila ng mga bunganga tao.
Relationship. So ano yung una? Una ay sa F, finances, sa ating pananalapi. Pangalawa ay interest. At yung pangatlo, relationship.
Talaga.
Ating sinusundan ang prinsipyo, put God first sa ating relasyon para magkaroon tayo ng matibay na pagsasama.
Kanina nag Magpa-business. Kanina nag-disclose ako pero hindi ko talaga namangha ako kasi yung sa dinisclose ko kay mama, lang pa rin ako
Kailangan unahin natin ang Panginoon. Kung paano natin i-handle ang ating pananalapi, kung paano natin gagamitin ang ating oras, ang ating mga interest.
Ah, ano,
At yung pangatlo, sa ating pakikitungo sa ating kapartner o sa ating asawa o sa ating mga kaibigan.
oo, parang, parang nagtrabaho kami, parang pamigay niya lang, nakakabwisit.
In all our relationships, we need to put
Buwisit ako kay mama.
Tsaka kayo naman ang kumikita sa sila, di ba?
God first. Nasabi rito sa Proverbs twenty-seven, verse nineteen.
Oo. Nagpasok lang sila ng pera.
twenty-seven nineteen ng Proverbs, as in water face reflects face, so a man's heart reveals the man, sabi.
Dapat yun mag-times two na lang. Yun nga yung offer ko kaya sabi ko, magko-wait lang ko, magko-compute ako.
So kung sino yung mga kasama natin palagi, sino yung pinaglalaanan natin ng mas higit na oras sa ating mga relasyon, ay gayon tayo, yun tayo.
Din ako, pag natapos talaga yung project niya, kukunin ko talaga yung share.
So kung maraming oras ang nilalaan natin sa ating mga kaibigan na inuubos ang panahon sa paglalaro, walang problema na nag-e-exercise or naglalaro kasama ang kaibigan.
Di ba divided by four, kukunin ko talaga yung sa kasi bi ako kaya nai-stress yung clients, ako kinakausap. Si mama, kinakausap lang, go, lagi text.
Pero kung maghapon tayo naglalaro, wala na tayong oras sa pamilya o lalo na sa ating Panginoon.
Pero yung, pero yung canvassing, canvassing process, uh, documentations,
O kaya para matugunan ang pangangailangan ng ating mga anak o ng ating sambahayan, ay lahat ng sobra ay hindi maganda.
tao.
Kung tayo naman ay nag-uubos ng oras kasama ng ating mga kasama sa trabaho, ay maganda na naglalaan tayo ng oras para maghalubilo sa ating mga kasama sa trabaho.
Tapos tulad niyan, yung sa ten million shirts, kinomit ko dun sa, ano, kinomit ko dun sa agent na, kasi maayos yung nakausap kong agent. Kinomit ko ng piso sa kanya.
Ngunit kung uh, hindi tayo umuwi ng maaga pagkatapos ng trabaho, hindi na natin kayang mag-aral pa ng Biblia pag uwi natin at manalangin dahil sa ating pagod.
Kasi mama, hindi pwedeng piso yung Oo, yan dapat ano, profit share. Sabi ko, ano eh, profit share ka ng profit share.
Kaibigan,
Eh, mas mahal yun.
Sabi ko nga, sabi ko nga, dapat easy lang.
kailangan uh, ilagay natin sa prioridad kung anong tunay na mahalaga sa ating buhay.
Sabi ko, tingnan mo ah, profit share, profit share, twenty-seven thirty sa five pesos yan.
Lalo na kung gusto nating magkaroon ng matibay na pamilya. Sabi ng prinsipyong ating pinag-aaralan, unahin ang Diyos, of course, sunod sa mga taong mahal natin.
Ako, kinukuha ko lang twenty percent para sa kanila. Kapag yan, profit share, kunyari, tatlo lang tayo, yung five na yun divided by three, kumusta na?
Pagkatapos nating ibigay sa Panginoon ang pinakamahalagang oras ng ating araw, lalo na sa umaga, pagising
Ako yun sa akin.
Ewan ko dyan kay mama.
natin, ay uh, pilitin natin sa tulong ng Panginoon, patibayin natin ang ating relasyon sa Kanya sa pamamagitan ng pag-aaral ng Biblia at pananalangin.
Tapos lagi sinasabi, makinig ka sa akin, makinig ka sa akin. Sabi niya, ini-inject yan sa utak ko, makinig ka sa akin, kasalanan mo. Kaya pumapalpak kasi makinig ka sa akin.
If we will our relationship with God first,
Lagi yung sinasabi sa akin.
Siguro dapat stop natin na natin mag-start.
unahin natin ang pagpapatibay ng ating relasyon sa Diyos at lahat ng mga uh,
Di ba kaya hindi pa nila.
Hindi, si mama hindi nagko-compute.
relasyon na ating uh,
Basta na lang nagbibitaw.
Kasi, maano kayo,
kasangkot sa ating sambahayan o sa ating mga kaibigan, na lahat ng mga ito ay titibay, magiging matatag dahil inuna natin ang ating Diyos.
Pero ito kasi, yung on hand, on hand lang naman ang diniscuss niya kay Princess. Yung on hand naman kasi yan, ano lang namin yan, side job lang namin yan.
Ulitin ko, kaibigan, ito ay mahalagang puntos. Kung gusto nating maging matatag ang ating relasyon sa ating asawa, sa ating
Hindi naman yan talaga yung main project namin.
kaya kapag i-explain natin,
mga anak, ayusin natin ang ating relasyon sa Panginoon.
Oo. Oo.
ako sa kanya eh.
Unahin natin ang ating relasyon sa Diyos at siyang tutulong para maging maayos, matibay, matatag ang ating relasyon sa ating pamilya.
Oo. Kasi kinocommit agad ni Mama ten million pieces. Eh, paano kung hindi niya, tama naman yung tanong ni Princess, paano kung hindi nakahanap ng ten million pieces, diba?
May mga mag-asawang uh, nagkakaroon ng suliranin sa kanilang asawa o sa kanilang anak.
May point naman yun, paano
Pumunta sa isang uh, counselor na, of course, professional at uh, talagang mahal ang bayad para matulungan sila sa kanilang suliranin.
kung sinasabi. Kaya nga pinakita ko na yung text ko sa kanya. Transparent ako. Pinakita ko talaga yung text sa
Wala ring masama dito. O kaya pupunta sa kanilang mga kaibigan na makakapagpayo sa kanila kung anong dapat nilang gawin.
Nakita ko sa kanya.
Okay din ito.
Kasi nga nagda-doubt siya. Siyempre, kahit naman sino magda-doubt sa ganong quantity, be.
Kung ang kanilang payo o ang kanilang uh,
Oo, yun nga eh.
Yun nga, diba? Sa ganong quantity.
nais ipagawa sa atin ay sang-ayon sa sinasabi ng Biblia at sang-ayon sa kalooban ng Diyos.
Si Carl nga eh, sinabi sa kanya, sabi, saan daw ba yun? Sabi niya, mukha siya. Ay, sobrang laki.
E paano kung ang ating counselor ay meron siyang sekular na
Senate, senatorial kasi. Kaya,
Kaya pala yun,
pananaw? O kaya ay ang ating mga kaibigan ay iba ang pagkaunawa, taliwas sa sinasabi ng Biblia at hindi kasang-ayon sa paniniwala natin bilang mga Kristiyano.
senatorial sa kapartner sinasabi. Kasi natawa ko kanina yung kausap namin.
Doon na magsisimula ang problema or lalaki ang suliranin na gusto nating ayusin.
Ayan. Ayan, ano kausap ko? Paano po naman ikaw napunta dyan?
Pero kung sa ating sariling kakayanan, sa tulong ng Panginoon, ay lumapit tayo sa Kanya at siya mismo ang ating hiningan ng tulong, ating pinilit sang-ayon sa paggabay at uh, kalakasan niya mismong ibinibigay sa atin, ay uh, pinatibay natin ang ating relasyon sa Diyos.
Sabi ko, actually po, school pa lang ako. Totoo naman, di ba? High school pa lang po ako, nag-a-assist na po ako. Nung college po, isang araw lang yung pasok ko. So, four days. Kay mama. Ano din po siya, sabi ko, hindi po type ko, pero kung ano, ano yung ano ko, kung yung estimate ko sa business na to, nine years na po.
Kaibigan, ikaw mismo ang makakapagsabing purihin ang Panginoon dahil ang problema sa aking asawa, sa aking mga anak, ay unti-unting nalampasan namin, napanagumpayan namin
sa
Gusto ko makarating talaga ng Palawan.
dahil sa tulong ng Panginoon. Pangatlong letra pa lang yon. Una, letter F ay finances.
Dapat magkaka-project kami dati sa Palawan eh.
Pangalawa, letter I, interest. At pangatlo ay relationships.
Hindi natuloy.
Sino yan?
Pangapat ay schedules.
Ano?
S. Sa lahat ng ating mga schedules, unahin natin ang Panginoon.
Parang sa Ace Window. May kwento kasi doon.
Nung single ka pa lamang, napakarami mo gustong gawin bawat araw.
Student ko sa Ace Window. Sa Ace Window, sa Ace Window.
Pagising mo sa umaga, isusulat mo kung anong dapat mong ma-accomplish
Baka naman shoot lang.
Hindi, lagi siya nag-S.
sa maghapon. Eh lalo na kapag may asawa ka na.
May bench kasi doon. Ay, may bench pa.
Lalo na kapag may anak ka na. Pagising sa umaga, kailangan mo magluto, ihanda ang kakailanganin ng iyong asawa bago siya pumasok sa trabaho.
Pensyon ba siya? Pensya. Pensyon ba si... Ay, Sarah pala yun. Pensyon Si ano, si
Pagkatapos maghahanda ka na para sa baon ng anak, maghahanda ka na sa iyong sarili, pagpasok sa iyong trabaho din. O kaya ay kung nag-aaral ka sa paaralan, talagang hindi maubos ang mga gagawin sa maghapon. Pagdating ng hapon, pag-uwi sa bahay, pagod na, pero kailangan pa rin magluto, kailangan pang maglaba, kailangan pang maglansya, at halos wala ng panahon sa sarili at sa pamilya.
Ilang taon? Sino kaya din si Iba talaga nagagawa ng beauty.
Kaibigan, hihigit pa ba ang ating kaabalahan sa mga taong mataas ang posisyon sa gobyerno?
Oo, kasi
O kaya ay ang mga taong may hawak ng mga kumpanya na malalaki na libo ang mga taong kanilang pinangungunahan, pinangangasiwaan. Tayo'y pinagkatiwalaan ng Panginoon ng twenty-four hours sa maghapon. Pare-pareho ang oras na binigay ng Diyos sa atin. Nasa sa atin lang kung paano natin ito gagamitin, kung paano natin
Saan ba kayo?
sa entrance sa may ano, sa may National Post.
ipaprioritize, kung alin ba talaga ang mahalaga sa ating buhay at kung ano yung makakatulong para sa atin na magkaroon ng isang matatag na sambahayan.
Sahod ba ngayon? Anong, uh, anong petsa ngayon? twenty-seven?
Doon dun sa may ano to, sa may
Sa lahat ng iyong schedule, kaibigan, unahin mo ang Panginoon.
Sa may National Bookstore, sa may bench.
Napaka sarap ng pakiramdam na paggising sa umaga, ang tinig ng Diyos ang ating maririnig. Ito'y mararanasan natin kung ating buksan ang ating mga Biblia.
Uh, Burger King sa may seven.
Kahit tayo'y nakalista dyan ang dapat mong gawin, pero dahil alam mo, sa kabila ng kaabalahan, lalo na ang namumuhay sa syudad, sa kabila ng ingay ng ating paligid, dahil sa ingay
Saan niya gusto kumain? Chowking? Pwede naman. Ay, at saka kung sakali, pwede tayo mag-Kenny Rogers. Tayo, Thompson's,
kaso,
ng mga sasakyan, sa tunog ng telepono, sa mga panonood ng T V, sa tunog ng uh, mga palabas sa internet, ah, maraming mga bagay ang makakadistract sa ating isipan, makakakuha ng ating panahon.
Depende nga kung anong gustong kainin. Paalam na rin ako kay Mama. Oo. Kaso ako magsusolo na lang, wala akong kasama.
Ngunit nasa sa atin
natin.
<laughs> Ay, may pro, may view naman ng video dito.
din kung paano natin gawing simple, mas simple ang ating buhay upang makatuon tayo ng
Oo.
Nandito lang. O nailiit, kasama ko na seven minutes.
pansin sa tunay na mahalaga. Kaibigan, sa iyong mga schedule.
Sana lang ay wala. Natanggal ko na.
Gawin mo tunay na mahalaga na makakatulong sa iyong buhay, makakatulong sa iyong kalagayan, makakatulong sa iyong pamilya.
Naglinis akong wallet kasi. Maswerte itong wallet ko. Laging may laman. Cute.
Unahin natin ang Panginoon sa ating mga schedule.
Like ako A T M Ay, A T M passport.
At ang panghuli, letter P, troubles.
Kasha.
Even in times of trouble, put God first. Kahit sa panahon ng suliranin, kahit sa panahon na tayo'y nasa isang malaking problema, huwag tayo agad tatakbo sa ating magulang para magsumbong, o kaya sa ating mga kaibigan para magkwento, o kaya sa bangko para mangutang, o kaya susuko at tataas natin ang ating kamay, sasabihin natin, hindi ko na kaya.
Ano ko talaga ang buhay ko. Siya lang bibili ng Siya lang na nakakainis. May nahanap pa nga ako ng Zara eh.
Kaibigan, napakabuti ng Panginoon sa atin.
T-shirt, twenty-six lang.
Nangako siya na basta uunahin natin siya kung paano natin dalhin, i-handle ang ating mga finances, sa ating pinaglalaanan ng oras, sa ating interes, sa ating mga relasyon, sa ating mga schedule, at sa panahon ng suliranin.
twenty-six. Tapos ang production niya, one million. thirty na pala.
Kapag ito ang ating ginawa, tunay nga na mararanasan natin ang kanyang kapangyarihang gagawa sa ating buhay.
three thirty na.
Bibigyan tayo ng isang matatag na sambahayan na sa kabila ng mga istorya, balita ng mga pamilyang nawawasak, nasisira.
Nakatawag sa company. Mabubawi si Carl kagabi ah. Sabi ko, ay pinabawi ko Chicago yun. Nakita ko sa
Pero dahil ikaw at ang iyong sambahayan ay nakatayo sa matibay na pundasyon ng ating Panginoon,
sa S M. May isang naglalakad.
Mahal kasi dito sa...
kaya nating harapin ang mga tukso, ang mga suliranin, ang mga problema
Ang, ang laki ng Uniqlo dyan sa isang bu-
Ganda?
na darating sa ating mga relasyon, darating sa ating buhay.
parang isang ano, quarter ng isang quarter ng isang wing ng Tokyo, Uniqlo lang.
Joshua chapter twenty-four verse fifteen.
Makapabaliw-baliw siya dyan pag dyan siya.
Ang sabi ni Joshua, "As for me and my house, we will serve the Lord."
Chinese New Year na.
Kaibigan, ikaw man ay isang kabataan, ngunit nagpapanukala ka ng magtayo ng isang Kristiyanong tahanan, katulad ng mga prinsipyong ating pinag-aralan.
Ah, yes, so,
Kung ito'y iyong paghandaan at kasama ng iyong partner,
so, hmm?
Sweldo.
magpasya na ito ang inyong gagawin, makakaranas kayo katulad ng ipinangako ng Diyos na kaligayahan habang tayo nandito sa sanlibutan ito. Salamat, Panginoon, sa sagot na muling ibinigay niyo sa amin sa katanungang, pwede pa ba kaming magkaroon ng isang matatag na pamilya?
Sabi ni Mama, after daw ng project na ito, magpapahinga siya, magtrabaho.
Pwede ba akong magpanukala na magkaroon ng isang Kristiyanong tahanan? Salamat, O Diyos, sa inyong pangakong basta unahin namin kayo sa lahat ng bagay, sa lahat ng
Ah, feeling ko kasi pag nag-stop ako mag-work, mababaliw ako.